Yun mga kabay, magandang tanghali sa lahat ng kabay natin dyan ha. For today's video mga kabay, ah, dito kay, kami ni pare oh. Magluto kami ng kumi.
Oy.
Ah, sa mga kabay natin dyan na naka-relate kung anong klaseng isdang kumi. Janitor, yung tawag sa iba, janitor fish.
Janitor's fish, janitor's fish.
Yan oh.
Ah.
Yan mga kabay oh. Mm-mm. Mga kabay oh.
Yun.
Pero hindi ko nakunan kanina mga kabay sa paglinis ko itong kumi yung uh, ayun oh, pakita ko sa inyo kung sa hindi pa nakila, nakakilala sa kumi, yun ang porma niya.
Kume.
Medyo may may kahabaan yung uh, lawas niya.
Mga kado niya.
Pero yung may kuwan siya mga kabay, yung may ano yung tawag sa Tagalog yung pilit pre.
Ah. Ah, yung parang malagkit.
Yung oh, yung dili yung yung kuwan niya parang may sa uh, bala, dili.
Mga laway-laway. Ah, yung saka sa ano niya, madulas. Parang sa kwan.
Yun oh, kaya mayroon akong nilagay dito. Yun ba? Yung sa kuan niya para parang sa ibabaw na bunganga niya mayroon no.
Mm. Ayun yung pangkuan niya, panglinis.
Yon. Oo, parang liha.
Mm.
Ah, uh, dumidikit.
Panglinis yan.
Oo.
<clears throat>
Yun ang mga kabay, ah. Naka-ready na ang lahat. May yung bombay natin, yung uh, bawang, at dito may lemongrass.
Mm. Mga
At ito, secret ingredients ko yan.
kan secret weapon.
Oh yeah. May patis. Uh, kulang na suka.
<clears throat> Mm.
Naka-ready ng salanganan natin.
Okay.
Abutin at yung lagyan na natin sa pagluto natin.
Mm, umpisa na natin.
Ah, uh, siyempre, mayroon tayong bahalina.
Mm. May pampatunaw, pampailis. Mm.
Oh. Yun, bahalina mga kabay.
Pagkatapos kumain, uh, pampailis, appetizer, mga kabay.
Bahalina. Yan, bahalina yan.
Is the best and the best.
Ah, uh, uh, coconut wine. Yan na, kuha na tayo mga kabay. Magluto na tayo kasi uh, parang one o'clock na tayo.
Yummy.
Mahigit.
Okay.
Okay, parang medyo kuha na mga kabay. Gutom na tayo.
Okay.
Yun oh. Yung kuha na to mga kuha natin, yung mga ano, ricados.
Umpisa na natin. Umpisa na natin ang bakbakan.
Yan.
Be, ako, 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 pre. Ako yung video nimo.
Mm. Mayroon pa tayong kuha mga kabay. Ah, uh, uh, ano ba 'yon? Tagos ng niyog, yung katas, yun oh. Yun oh.
Gata.
Gata. Oh.
Hmm, gata.
Ah, uh, kuha na mamaya na natin i i kuha natin pag medyo luto na yung luto na yung isda.
<clears throat> Pagka, <clears throat> pagka ano na, i-serve na, bago i-serve.
Okay. Oh. Ay, pakita ko mamaya pag lagay sa katas ng niyog.
Yan ang, yan ang gata. Hmm.
Yeah, dalisay.
Ito, ah, twenty-one day, manluto ko na ta, pre. Berting Dudong.
Iwa ko yung kuha mga kabay, lamas.
Hmm.
Puhon.
<clears throat> Mm.
Yan, para umpisa na ang paggisa.
Yung tawsyo natin.
Yan. Yan masarap na tausyo. Black black beans. Salang.
Magandang tanghali sa lahat ng kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ah, uh, yun lang ang kuha namin mga kabay, pananghalian namin, medyo na late na. Ah, nasa one o'clock na tayo mahigit.
Kasi
Ah, one o'clock na ba pre?
ah, uh, ka, ano lang, one o'clock.
Magka one o'clock na oh. Okay.
Kasi medyo late na rin nag kuan ng agahan.
Late tayo mga kabay. Ah. Okay lang ah. At least ma may pangulam tayo.
Hmm.
Huli ko kanina yung uh, kumi. Ilang piraso lang yung huli natin. Isang kilo lang.
Ayos yan. Basta meron. Kahit wala. <coughs> Kahit, kahit walang huli, mayroong pang ha?
May pang-ulam.
May pang ulam. Yan.
Suka mga kabay, suka.
Mm.
Yung paasim natin.
Um, pangasin kunti.
Yan. Takpan muna natin. Yung kuha natin, yung lubi natin, coconut. Pre, okay, okay, kuha natin, pre.
Ha?
Yun ang mga kabay, parang sarap na yan.
Wawawi! Sa pagkata.
Tuno ng niyog.
Ah, sa naman. Ganito mga kabay, oh. Ha? Paano magka ka, kakatas ang sapal ng niyog.
Una na ang katas.
Mo ni sapal. Kung sa Bisaya, Cebuano, sapal. Sapal from coconut. Sapal from coconut. Ah, pat man yung kabuk mata nimo. Nung katulog ka. Ha?
Ito pa.
Yun ang secret ingredients natin, oh.
Secret.
Ilagay na natin. Kasama yung lemongrass. Ayun.
Ito na. Ang gata. Ganito, paano gawin ang gata? Mm. Kailangan i-squeeze ng maayos mga kabay para yung gata niya lalabas talaga.
Sticky.
Oh.
Labas talaga ang lahat.
Ayan. Mm. Nakasalan pre.
Narito to. Ako sa laon ko sa... Yun. Luto na. Pwede na tirahin natin. Yun.
<laughs> Kalami, kalami.
Oh, yan. Sarap yan. Mayroon tayong sili na mahalang, oh.
Ito na.
Mm.
Ayan. Ayan, pampaga. Pam, ayan, pampasarap lang.
Pwede na yan. Ang kumibaw.
Ang kumi nalilabog.
Yun ang mga kabay, oh. Sarap yan mga kabay, yung ulo niya.
Ito yung istorya niyo.
Ayun.
Ah, oo, tinuod. Di pa, pwede palabyo na lang. Di si, sila Joeboy, aba, kay ingon siya to, Sabado sila mga to niya, ug manas sila mga uli mga Domingo, sila matulog.
Mm. Sarap yan mga kabay.
Kay mang, mang sinulog siguro sila. So yan lang hapiton. Kay siyam to, nakadumdum sa balay nila ni Upay dito.
Bira pre.
Release na to.
Kain na na mga kabay.
Di, ama kabay oh.
Yun. Finished product natin, oh.
Ayan.
Bira na, bira na.
Ame kaayo.
Ngawa ng mga bata. Bira mga kabay.
Hmm.
Luto na. Yun.
Fire.
Isang ulo sa akin. Sa yung usa pre.
Sige. Fire.
Mm.
Hmm. Kaon. Hoo.
Kaon ma'am. Bira, bira. Napasili ari.
Hmm.
Puso na to ni. Parang mahanghang.
Hmm. Ubay-ubay ni siya. Ah, sige. Ah.
Hop. Bira, bira, bira. Sakto kayo mga kabay.
The best mga kaabay.
Ya, pahilisan din na to tuba. Ah, patay na.
Coconut wine.
Sila baka bugnaw nga.
Hmm?
Ah, nindot ko.
Hmm. Nagtukulit.
Hmm, may bukayo. Bukayo.
Bukayo.
Hmm.
Mm, mm, mm. Mm.
Good good mga kabay, may palaman. Yung ni niyog.
Kasaba budbud. Hmm. Kasaba budbud. Una purang busog ya. Ang kahoy. Bungkal. Si Puso. Nagna.
Busog-busog mga kabay.
Grabe. The best.
Sulit nga busog. Ah, shout out sa lahat na kaabay natin dyan. Shout out sa taga Suba Pandan. Sa kay uh, Redoblado pamilya dyan. Uh, sa lahat na mga kaabay natin sa Suba Pandan. Kandandan, Redoblado, uh, shout out at sa pamilya mo bay. Kay Paul Redoblado dyan. Malaking shout out. Uh, sa lahat ng kaabay natin dyan sa Suba Pandan, malaking shout out. Yon, narito po kami, nagluto-luto po kami ng kumi. Mm. Tapos na kami pagkain.
The best.
Ah, uh, shout out sa amiga natin sa uh, Sandingan, Bohol. Uh, sa kay Ma'am Pritzy uh, Loter.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Magandang tanghali dyan, ma'am. Uh, dito po kami, nagluto-luto po kami. Ha. Nananghalian po kami dito, uh, kasama si pare. At mayroon kaming tuba dyan.
Bye. Ma'am, pampailis.
Magpahilis. Ah, sa lahat nag-aabay natin dyan, malaki pong shout out. Ah, sa kay, lalo na kay Sir Larry dyan. Sa kay Kaabay Color Mix T V dyan. Kay Inting Kabutingting. Malaki pong shout out.
Hmm, kabuting-ting.
Oh yay. Kay uh, kay kuan dyan. Kay Ma'am Binja Binji. Ah, malaking shout out, ma'am. Thank you sa pinalipad mo sa akin.
Ah, sa lahat na kaabay natin dyan sa Pandan, Sibonga, malaki pong shout out ah, sa lahat.
Mga kumpare natin.
Opo, okay, sa kay mga pare-pare natin dyan, mga kaparihan natin dyan sa Suba.
Mga pare ko eh. Da. Lusob. Lusob kayo dito, may kumi.
<laughs> Kumina naman.
Sarap.
Kumina naman yung ulam namin. Ah, uh, yun lang mga kabay, ah. Medyo mataas-taas na yung video natin. Ah. Dito pala yung kamay ni pare, oh, nagtagay-tagay pa rin. Pero ah, yun na mga kabay, ah, bye-bye na.
Pampailis.
Ah, malaking shout out sa lahat. Ah, mabuhay kayo, mabuhay tayong lahat. God bless and good health po sa lahat. Ah, I love you. I love you all.